Kung makakapagsalita lamang ang dagat, ano kaya ang sasabihin niya sa atin? Halina at pakinggan natin siya.
Huminga ng malalim. Pakinggan ang tunog ng mga alon sa iyong isipan. Ako ito. Ako ang dagat. Kamusta kayo, mga anak ng lupa? Kilala niyo ako. Ako ang inyong paboritong puntahan tuwing tag-init. Ako ang background ng inyong magagandang litrato kapag palubog na ang araw. Ako ang nagbibigay ng simoy ng hangin na nagpapagaan ng inyong pakiramdam kapag mabigat ang inyong dinadala. At higit sa lahat, ako ang naghahain ng pagkain sa inyong mga mesa. Ang isda, ang hipon, ang alimango na pinagsasaluhan ninyo ng inyong pamilya. Matagal na tayong magkasama. Simula pa noong una, narito na ako, yumayakap sa inyong mga isla. Pero ngayon, gusto ko sanang magsalita, hindi bilang isang pasyalan, hindi bilang isang mapagkukunan ng yaman, kundi bilang isang buhay na nilalang na nasasaktan, nahihirapan, at unti-unting namamatay. Gusto kong pag-usapan natin ang mga regalo na ibinabalik niyo sa akin. Yung mga makukulay, matitibay, at hindi namamatay na mga bagay na tinatawag niyong plastic. Ang akala niyo'y nawawala. Alam niyo ba kung ano ang pakiramdam? Imagine ninyo ang sarili niyong tahanan. Malinis, maaliwalas. Tapos biglang may kakatok, at nang buksan niyo, ibubuhos nila ang sako-sakong basura sa gitna ng sala niyo. At hindi lang isa, kundi araw-araw. Oras-oras, walang tigil. Ganyan ang nararamdaman ko. Sa tuwing nagtatapon kayo ng balat ng candy sa kalsada, sa tuwing iniiwan niyo ang plastic bottle sa dalampasigan, o sa tuwing gumagamit kayo ng sachet ng shampoo, at itatapon lang kung saan-saan, ang akala nyo, nawala na yon. Out of sight, out of mind, ika nga ninyo. Pero ang totoo, walang tapon sa mundong ito. Lumilipat lang ito ng pwesto. At madalas, ang bagsak niyan ay sa akin. Dinadala ng ulan mula sa kanal, papunta sa ilog, hanggang sa dumaloy sa aking mga bisig. Ang pekeng pagkain. Ang pinakamasakit sa lahat ay ang nakikita kong pagdurusa ng aking mga alaga. Ang mga isda, balyena, pawikan, at mga ibon. Wala silang muwang, mga anak. Hindi nila alam ang diperensya ng pagkain sa basura.
Nakakita na ba kayo ng pawikan na lumuluha? Ang paborito nilang pagkain ay dikya o jellyfish. Sa ilalim ng tubig, ang inyong mga plastic bag na lumulutang ay kamukhang kamukha ng dikya. Kinakain nila ito ng buo. Masarap ba ang kumain ng plastic? Hindi. Nabubulok ba ito sa tiyan? Hindi. Nababara ito sa lalamunan nila. Yung iba, napupuno ang tiyan ng plastic kaya pakiramdam nila busog sila. Pero ang totoo, namamatay na sila sa gutom. Namamatay sila ng dahan-dahan habang ang tiyan nila ay puno ng inyong mga grocery bag, straw, at pambalot ng pagkain. May mga balyena akong inaanod sa pampang, patay. Kapag binuksan ang tiyan nila, kilo-kilong plastic ang laman. Tsinelas, tasa, lambat. Para niyo na silang pinakain ng bato. Ganun kabigat ang dinadala nila. Ang lason na bumabalik sa inyo. Pero sige, kung hindi kayo naaawa sa kanila, maawa kayo sa sarili niyo. Dahil ang plastic na tinatapon niyo sa akin, ibinabalik ko rin sa inyo. Hindi niyo ba alam? Ang plastic, hindi yan nawawala. Nadudurog lang yan. Nagiging maliliit na piraso na halos hindi na makita ng mata. Ang tawag niyo dito ay microplastics. Kinakain yan ng maliliit na isda. Ang maliliit na isda, kinakain ng malalaking isda, tulad ng tulingan, bangus, o galunggong. At sino ang kumakain ng malalaking isda? Kayo. Kaya sa susunod na hihigop kayo ng sabaw ng sinigang o kakain ng inihaw na isda, isipin niyo ito. Baka ang kinakain niyo ay ang sachet ng shampoo na ginamit niyo sampung taon na ang nakakaraan. Nasa dugo na ninyo ang plastic. Nasa katawan na ninyo ang basurang itinapon ninyo sa akin. Tayo ay konektado. Kapag nilason niyo ako, nilalason niyo rin ang sarili niyo. Kapag sinakal niyo ako, kayo rin ang mauubusan ng hininga. Hindi ako basurahan minsan. Nagagalit ako. Ipinapakita ko ito sa pamamagitan ng malalakas na alon at bagyo. Ibinabalik ko sa pampang ang mga basurang itinapon niyo. Nakita niyo na ba yun matapos ang bagyo? Ang mga dalampasigan na puno ng basura? Huwag kayong magalit sa akin kapag nangyari yon. Ibinabalik ko lang ang hindi naman sa akin. Sinasabi ko lang, "Anak, naiwan mo ito. Ayoko nito. Nasasaktan ako dito. Ako ay inyong ina. Binibigyan ko kayo ng ulan para sa inyong mga pananim. Binibigyan ko kayo ng hangin para makahinga. Binibigyan ko kayo ng pagkain. Ang hinihiling ko lang ay respeto. Hindi ko kailangan ng inyong awa. Kailangan ko ng inyong kilos." Ang huling pakiusap, mga anak. Hindi pa huli ang lahat. Pero pagod na pagod na ako.
Ang mga coral reef na dating makukulay, ngayon ay namumuti na at namamatay dahil natatakpan ng basura at umiinit ang panahon. Ang tubig na dating asul at malinaw, ngayon ay malabo na. Kaya pakiusap, sa susunod na bibili ka ng tubig, kailangan mo ba talagang bumili ng bagong bote? O pwede kang magdala ng sarili mong lalagyan? Sa susunod na mamimili ka, kailangan mo ba talaga ng bagong plastic bag? O kaya mong bitbitin gamit ang eco bag? Kapag nakakita ka ng basura sa daan, kaya mo bang pulutin kahit hindi ikaw ang nagtapon? Maliit na bagay, oo. Pero ako, ang dagat, ay binubuo ng maliliit na patak ng tubig. Ang pagbabago ay binubuo rin ng maliliit na gawa. Gusto kong mabuhay para sa inyo. Gusto kong makita pa ng inyong mga apo ang ganda ng ilalim ng dagat. Gusto kong makalangoy pa sila ng ligtas, na hindi takot na mahiwa ng bubog o mabulunan sa dumi. Ako ang dagat. Malawak, malalim, pero nasasaktan. Pakinggan niyo sana ang aking hinaing bago tuluyang tumahimik ang aking mga alon. Tulungan niyo akong huminga muli. Dahil ang buhay ko ay buhay niyo rin.
O ayan mga kakwentuhan, narinig niyo ang sinabi ng dagat. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. But kung nagustuhan niyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan, ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba.